Good morning! <laughs> What is it? You can go out. Do you want to go out at the back? Let's go. Good morning, guys! Good morning, everyone! Ayan na naman po yung ating morning routine. Ayan yung dalawa, kita nyo? Si Peanut. <laughs> So, maglalakad din naman po tayo, pero dyan lang sa malapit kasi marami tayong gagawin dito sa bahay. So, yan, mag... hindi tayo magsasasakyan ngayon, lakad lang. Galing dito sa bahay, from here to the to T P Woods, where which is the nearest, uh, I think that's the nearest uh, woodland that Pepper and Peanut uh, loves to walk, something like that, okay? So let's go! So ayan po, at lalagyan na natin ng tali sa liig itong dalawa. Ito, come here, Peanut, Peanut. Come here, come here, come here. Good girl. Good girl, Peppa. Good girl naman si Peppa. I know your foot is in the camera. <laughs> Your foot is on the camera. Face to the camera. That's it. Uh, one moment, please. I'm just going to wear my... Don't go on your foot. So, ito yung gagamitin nating sapatos ngayon kasi ewan, I'm not sure kung maputik pa sa ating lalakaran or hindi. Itong dalawa, taing-tae na yata. Hindi sila tumatae sa likod. They're allowed to to poo in the garden. But sometimes I think it's if they're really desperate, they use the back garden, but you know. Okay, okay, baby, just give me a second. Just, I need to wear my shoes. That's the trouble here because you can't go out without shoes. Mm-hmm. So it's still a bit chilly outside. Peanut, you don't need to cry. Peanut, stop. Peanut, Peanut.
So, yan yung ating outfit. Ayan. Ay, sorry, madumi. Hindi ko pa nalilinisan ang mga bota. This is one of my tasks to do, to clean all the shoes here and clean the porch. Okay. So, hindi ko yata sila papaliguan kasi parang malamig. Maybe tomorrow. Maybe. Hindi naman sila maano. Madumi at hindi naman sila ma... Okay naman sila. Right. So, we're going na. Let's go! <laughs> So, ito ulit guys. Nandito na tayo sa ano, sa pinaglalakaran namin. Ayan. Hindi ako gaano makapag-video kasi nga dalawa ang hinahawakan ko. Nakapag-video ako ngayon kasi pinakawalan ko sila. Ayun, hinihintay nila ako. Okay. Medyo maputik pa nga dito. Kahit na dalawang araw na na umaaraw. Kaya doon kami naglalakad sa isang sa malaking field. Okay. Nag-slide na tayo. Yung, yung nilakaran namin kahapon. Dahil maganda doon matuyo. Dito, oh, grabe. Kaya ang sinuot kong boots yan. Hindi naman lahat, ano, maputik. But, yeah. The most important is, uh, the most important that these two are enjoying walking. Kasi if it's not because of them, hindi ako maglalakad dito. Yeah. There you go. So, iikot lang tayo ulit. Ayan si Peanut. Umiibak na. So, dito tayo. Peanut, ba't dyan ka umiibak? Hmm? So, doon ulit tayo mag-video sa unahan. Okay, yan. Come on, Peanut. Okay. Grabe ang ano. Putik talaga dito, oh. Kaya ang dami pating ano. Matinik na maliliit na kahoy. Okay, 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 okay. Aw, aw. Hindi tayo dadaan dito. Mamaya pabalik doon tayo sa kalsada. Look at this.
<laughs> Yan. Madulas. Ayan. So, doon ulit tayo mag-video sa unahan. Okay. See you in a bit. So, here we are now on the upper side of the field. Merong tatlo doon naglalakad. May tig-isa sila ng aso, pero yung aso nila malalaki. Then Pepper and Peanut, and they're on a lead. So, ikot lang tayo. Kailangan basa pa talaga siya. Kaya hindi, <laughs> ayokong naglalakad dito kahapon kasi ano siya, putik talaga. Kailangan hugasan to si Pepper at si Peanut. Yung mga tiyan yan, mapuputik after nitong ano. Kasi syempre maliliit lang silang mga aso. Ayan. Ika. They're just, hey! Good go! So yan, dito na po tayo papunta sa may pond. Uh, wala yata si ano, yung palaging madami ang aso, yung nag uh, dog sitter. Ayan, may mga ano doon. Anong pangalan dyan? Yung daffodils. Oh, daffodils are coming out. Kasi it's the first month of uh, spring, but the actual date will be on the twentieth. March twentieth is the first day of spring. Pero it's the first month of spring. Look, there's a there's a crocuses. This one is a, what's this? Uh, anong pangalan dito? Snowdrops. Yan ay snowdrops. Kaya let's go. Ayan, crocuses. Mga wild lang sila, pero marami, marami pa din mga white. So, we're just going to walk around this pond and then come up here and then go in there and then go back where the three, three walkers went. So yan, kung makikita nyo, wala pang mga dahon yung wala pa pong mga dahon yung mga kahoy kasi nga hindi pa siya, hindi pa talaga ano, spring spring.
<coughs> It's still uh, winter kung tutuusin. Pero few days na lang. Abi, ano na, winter. So it is uh, quiet. Wala yung mga ano. The other day kasi, dito sana kami maglalakad kasi narinig ko na nag-aaway-away na mga ano. I can hear that there are some dogs fighting, kaya we, <laughs> we just get back to the car and drive somewhere else. We went to Longwood Tower instead of uh, here. So, <coughs> sorry. I've still got a bit of cough. Up, Pepper, she drank water there. So, yan. Yan ay pupunta doon sa may ano na, kalsada. We're going round this way. I think they don't come during weekends kasi today is Saturday. They just come like some days on the weekdays, not every day. Kung mainit ngayon, lumangoy na yan si Pep, si Peanut dyan. Uh, kaso, medyo malamig pa kaya. Lakad na muna siya. May dalawang ano doon ah. Dalawang pato. Ayan, so, eh, pause ko muna to. And then, doon ulit sa unahan. So, yan, may ano, may malaking kahoy na ano na lang dyan. Natumba na lang sa katandaan. So, here we are. Nandito tayo sa ano na, pataas na tayo, pataas. Doon tayo kanina. Nandito. Okay tayo. Ano na. Doon. Pagdating doon sa dulo, akyat tayo doon. And then, gagano na naman. And then, pauwi na. Yan. So, Pepper and Peanut knows where we're going. Because when David is here, they always walk in the same route. So, yan. So, yan po yung dalawa sa likod. <laughs> Where's Peanut? Ah, nandun na pala sila. Oh. Yan. So, yan po. Kung makikita nyo, may tent doon, oh, sa baba. Kita nyo yung, yun yung blue tent po yan. Siguro may natutulog doon.
Lalo na pag summer, yung mga homeless. Mga, kasi wala namang ahas dito. So, we're going this way. Wala, ang ganda ng ano, oh, ng crocuses. Look at this. We're going this way. This way. So, ayan po yung snowdrops. No, Peanut, wrong way. Ayan yung snowdrops. This way. I'm going this way. So, yan. Yung purple, ang ganda. Meron kami yan sa garden. <coughs> So, medyo nandito na tayo sa ano, mataas. Pataas tayo ng pataas. Kasi yung pond nandun sa baba. Ayan. That's the pond. Ayan. Isang beses naglalakad kami dito. May tao dyan na nakahiga na lalaki. Kaya natakot ako. Takbo kami. <laughs> Takbo kami ni Pepper, ni Peanut. Hindi naman sa tumakbo. Pero binilisan namin yung paglalakad. Ayan. Let's go. Come on. Kasi makikita mo eh, oh, klarado dahil wala pang mga dahon yung kahoy. Kaya kitang-kita mo yung ano, kahit malayo. <laughs> Mahaba ito, Pepper. <laughs> Oh, you can have that if you want. Okay. Yeah, come on, let's go. That's a long stick. No more. Come on. <laughs> Here we are again. Nandito tayo sa medyo mataas na na part ng ano, ng pinaglalakaran namin. Oh my God. Hinahapo ako. Yan. Then, we're going. So we came from that side. And we're going this way. <sighs> Pepper and Peanut knows where we're going. Okay, we're going this way. There you go.
Come on, this way. Pepper, Peanut. Come on. So, nandito na po tayo. Pababa na ulit tayo. Yan. And then, bababa lang kami doon. Then, doon kalsada na. So, <coughs> sorry. And then, itatali ko na si Pepper at si Peanut kasi nasa kalsada na eh. Ayan. <coughs> Sorry. I'm just coughing. So, yan. <coughs> It is quiet today. Some crocuses there. Crocuses and snowdrops. It's quiet today. No dog walkers, just us. <coughs> Sorry. So, ayan po. Doon tayo nanggaling sa baba and then, uh, nasaan na si Peanut? Ayan, kung saan si Peanut pupunta. Dito na tayo paglabas dyan. Dyan sa may bahay na yan. Ano na po yung kalsada. Semento na. So, dito tayo lalabas. Ayan. So, i-end ko na po ito. Maraming salamat po sa panonood. At, uh, kailangan ko nang itali yung dalawa. Peanut, Pepper, stay. Peanut, stay. Okay, bye for now. Ayan, so yan po guys, nandito na tayo, nakatali na po yung dalawa. And then lalabas na tayo dyan. Dyan sa butas na yan, yan may, kikita niya may mga sasakyan na. Ayan. So, maano na, tuyo na. Ay, may daffodils. Oh. Daffodils dyan. So, okay. Bye for now. So, ayan po, nandito na tayo. Balik tayo dito banda sa may church. Ayan. Eh, yan. Ewan ko kung dito kami dadaan. Doon kami dumaan kanina. Doon. Doon kami dumaan kanina. I think si Peanut dito liliko. Tingnan natin.
Yes. We're going this way. So, okay. Hang on. Hang on. Hang on, Peanut. So, yan po. Yung ano. Yung church. Anong oras na? Anong oras na ba? Hang on. Ah, hindi pala. Quarter to twelve pa lang. So, yan po mga daffodils. Umuusbong na. Agay, ang daming tinik. Peanut. <laughs> Hinihila po tayo ni Peanut. Dami kasing tinik. Matitinik kasi yan. Oh, tinik yan. Sumasabit sa aking ano, leggings. Dumidiretso sa balat. Masakit. Ay, may aso kasi dyan sa ano na yan. Ewan ko kung nasa labas. May aso dyan eh. Kakahuli yan. Magugulat yan si Peanut pag kumahol. Wala pala. Minsan may aso dyan kumukahol. Nagugulat si Peanut. So, nandito na tayo sa semento na kalsada. So, nandun yung church. Hi po ulit guys. Nandito na tayo sa kalsada. Ayan yung church. Nandito na po tayo. Ayan. Ay, bakit yan? Hello po uli. Nandito na tayo sa kalsada. So, doon po tayo nanggaling ngayon. Nandito na tayo sa main road. Ayan. May mga basura guys. Oh. Hindi ko pupulutin yan kasi wala akong lalagyan. Pag si David kasi ang naglalakad, may dala siyang lalagyan. So, pagbalik na lang ni David. <laughs> Nandyan pa yan. Pag nandyan pa yan, pupulutin niya ni David. Ayan. So, nandito na tayo. See you sa bahay. Come on, let's go. Come on. Hello po guys! Nandito na tayo sa ano. Dito na tayo sa bahay nakauwi. Nahugasan ko na yung dalawa. Ayan, yung isa dito. Ayan, hugasan ko na sila. Is Pepper. Yung po niya ay parang ano, Ginangat-ngat niya. Siguro nangangat agay. <laughs> And then, nag-toothbrush na ito. Ewan ko kung papaliguan ko sila. Do you, do you want a bath? Or no? I'm going to have a bath tomorrow. Okay, tomorrow is still sunny like this. I'm going to have a bath tomorrow. We're going for a long walk tomorrow. We're going somewhere different tomorrow, maybe. Uh, I don't know. Or just where they love walking in um, Longwood Tower. They love it there. Yeah. They know, they know where, they know where to go. Yeah. Peanut, where are you, baby? Peanut? Peanut. Hello, my baby. Hello. Hello, good girl. Nag-toothbrush na yan sila. May see your teeth. Ayan, malinis na ang ipin. Ang ipin nimo. Ang ipin ng baby. Ayan. <laughs> Linis na ang ipin yan. <laughs> Oh. Love, love yan ni mama. Love, love na yan ni mami, yung mga babies. I know. Ayan. Okay, nagsisilos din. Okay, nakis din. Nakis din. Nakis din tong isa. <laughs> Nakis din tong isa. Okay. Are you hungry now? Did you, do you want something to eat? Peanut, gusto lang lumabas. Dudumihan yung ano mo na naman, yung paa. Come here. You want something to eat? So, okay. Pakakainin ko po muna itong mga to. At yan ang routine nila. <laughs> Ayan. Tapos kumain. At tapos maglakad. Nuhugasan ko sila. Toothbrush, yung mga paa. And then now, kakain na sila. So, yan yung routine nila. <coughs> Sorry. And then after that, kasi pag hindi ko yung ginawa, Pepper, si Pepper ay kukulitin ako. Kahit saan ako pumunta, hindi ako tatantanan niya. And then, ayan, sisigawan ako ng sisigawan. So, ngayon, pakakainin ko na para after nilang kumain, upo lang yan doon sa conservatory kasi maaraw. So, doon sila magtatambay. Ayan na si Pepper. Kita niyo yan. Ayan. <laughs> Ano? <laughs> I know what she's saying. Okay, okay. So, okay, pakainin ko muna. <laughs> Bye now.